May laman na ba? Update po dun sa mais. Ganito nangyari sa mais. Buksan mo nga.
Mayroon naman.
<laughs> Tingin niya yung laman. <laughs> Ano itsura nung laman ng mais natin?
Pumuti, hindi na yung ano.
<laughs> Bungi.
<laughs> Tsaka puti na siya, hindi na ano.
Bungi. Ganyan ang ano. Hindi, yung isa, yung malaki. May laman ba? Pero lahat may bunga, no?
Meron po.
May mailalaga naman tayo pagdating ng ano?
Mayroon.
Meron?
Siya niya pa.
Ito po nangyari sa mais. Ayan, hanggang ngayon. Ayan, hindi na ano. Hindi, kasi first time nag-alaga, pare-pares di ba? Ba't ganun? Puro bungi. Puro bungi yung mais.
Namuti.
Ay, ako po.
Pumuti. Pumuti na siya, hindi na siya, ano.
Ano yan? Lalaki pa ba laman nito? Mabubuo pa ba yung laman niya?
Hindi na, ganyan na lang.
Ganyan, ganito na lang siya.
Ganyan na lang.
Ayan ang buksan mo. Yan na itanim natin.
Yan na lang siguro.
Tikman mo. Buksan mo, Bernard. Tikman mo.
Pwede siguro.
Oh, tikman mo. Sarap yan. Kasama natin si Darlene eh. Ayun, saka si Patrick. Oh, ang ganda.
Ito.
Yan ang masarap.
Murado. Muradong murado.
Murado, murado. Yung mga kambing nandun sa bahay nila. Oh, may bahay na. Sayang yung mais natin.
Manyaman.
Gaganda pa ba yung ano ng mais? Nard? Yung, di ba bungi siya? Mabubuo pa ba laman yan?
Hindi na mabubuo, ganyan na lang siya.
Bungi talaga.
Pero mayroon namang buo dyan.
Bakit? Ah, meron.
Meron.
Naglaga na kayo?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Ah, doon po daw yung malalaki.
Yan ang tikman mo. Tikman mo. Ano, Berhel. Masarap yan. Dami kong dala sa kanilang dragon fruit eh.
Di ka magka...
Oo, tikman mo.
Oh! Ah!
Oh.
Yi!
Oh.
Oh.
Oh. Ano lasa? Nayang.
Ngayon.
Oh.
Matamis.
Oh, di ba masarap? Kaso ang problema yung mais natin. Nard, bukas ka pa nga ng isa. Ito ang mais. Tignan ko nga to. Ikaw nga, Pat. Tignan mo nga to. Kung yan eh, ano, may buong laman man lang.
Mayroon buo dyan.
Meron kaya? O puro bungi lahat. Ano ba naman nangyari sa mais? Di yata tayo marunong. Bungi din eh. Buksan maigi, Pat. O, puro bungi. Puro bungi yung mais. Yan update sa mais natin. Ganyan, ang ganda oh. Ganda ng laman. Yan ang masarap eh.
Kanino kaya nagmana yan?
Oh. Yun lang oh.
Hindi naman tayo bungi. Nagtanim.
Hindi kaya nagkaganito dahil kinain ng uod.
<laughs> Hindi lahat ng uod.
Kaya nabungal.
Na ano siya sa ano niya, sa ganito niya.
Ah.
Nabitin siya sa ganito.
Eh, ang luwang nito ah. Kaso hindi lahat yata namunga no.
Hindi lahat.
Tingnan nyo nangyari sa mais. Hindi na ano. Ha? Yan ang masarap no. Sabi ko sa'yo, mas masarap yan eh. Ngayon po ay, anong oras na, Patrick? Darlene, anong oras na? Tingnan mo.
6:27. Nandito kami ngayon sa sitio. Update sa Sitio Puti. Update sa mais natin. 6:27. Maliwanag pa. Di ba? Ang galing eh, no? Maliwanag pa. 6:27. Paano gagawin mo dyan? Sapaw mo sa sinaing.
Iihaw.
Hoy, anong ginagawa mo dyan? Nakaupo ka dyan.
Nagtatago mo kumakain ng dragon fruit.
Maraming dragon fruit doon sa taas. Kumain kayo ng kumain, magpakasawa kayo. Tara, Nard. Eto tayo. Wala, yun po yung ano. Ito, alam mo to, Nard. Alam niyo yan, alam niyo to.
Papaltok.
Mm.
Papaltok.
Papaltok kung tawagin sa ano dito sa sitio. Ito masarap din to, eh. Ginugulay nila to.
Oo.
Na, Nard, yung dahon.
Hindi yata.
<laughs> Papaltok naman po to. Update lang po tayo sa sitio, update tayo sa mais natin dito sa Sitio Puti. Mais pala nila, baka sabihin nyo, ano eh, hindi akin yan, sa kanila yan, binigay ko sa kanila. Wala, puro bungi, malas din eh. Hindi marunong mag-alaga ng mais, di ba? First time, so sunod yan, okay na yan.